Pagkatapos pong awitin ang Lupang Hinirang, tayo po'y pangungunahan sa panalangin ng ating pong kasamang Konsehal Jose Alcabasa Junior Tumayo po tayo lahat. Sosolo ka sa loob. Maka-Diyos. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiliw sa manlulupig.
Sa
Di ka pasisingil sa dagat at bundok, sa simoy langit mong bughaw, may nilagang tula, tawid sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y damo na nagniningning, ang bituin na tala niya kailan pa may di magdidilim.
Ang sikap ng bawat
Lupa ng araw ng luwag at pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay na dahil sa'yo.
Uh, lagay po natin ang ating pong sarili sa presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Uh, Lord, uh, maraming maraming salamat po sa hapon na ito, sa pagbibigay niyo po sa amin ng uh, isa pong uh, ligtas na araw. At sana po, gayon din po sa pag-uwi po namin ng ating pong lahat po ng mga bisita po natin, lahat po ng mga nagtatrabaho sa ating pong uh, gobyerno ay ligtas pong makauwi sa kanilang tahanan at makasama ng mga sa buhay. At sana po, Lord, sa pagdaraos po ng ating pong pangkaraniwang pulong ay gabayan niyo po kami at naway ligtas. At bigyan niyo po kami ng aming pong uh, kaisipan na makakapagbigay ng uh, magagandang solusyon o ordinansa para po sa ikabubuti at gaganda ng ating po lungsod ng Cabuyao. Maraming salamat po, Lord. At meron po tayong mga bisita ng mga taga-Pinagpala Homeowners Association na kapiling po natin. At sana, Lord, patuloy niyo kaming gabayan sa araw-araw. Maraming salamat po. Mahal ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen. <clears throat> Magandang hapon po sa ating lahat. Lalo na po sa ating mga panauhin po ngayong hapon. Magandang hapon po sa inyo, sa lahat po ng mga kawani. Magandang hapon po. Bago po natin ganap na simulan ang ating pangkaraniwang pagpupulong, aking pong inaatasan ng kalihim na tawagin ang pangalan ng mga kagawad upang malaman kung may sapat na bilang.
Kagalang-galang Jaime Onofre D. Batallones.
Nandito po.
Kagalang-galang Richard C. Hain.
Nandito po.
Kagalang-galang Jose Benson G. Aguillo.
Here, here.
Kagalang-galang Maria Wanda C. Alimagno. Kagalang-galang Jose Alcabasa Junior Kagalang-galang Gabriel C. Bariling the second. Kagalang-galang Dana Jose L. Raimundo. Kagalang-galang Emerson L. De Boma. Kagalang-galang Sherwin D. Mexico.
Nandito po.
Kagalang-galang Maria Pepe Humarang. Kagalang-galang Mauro D. Galang at kagalang-galang Micaela Camille D. Kaumi. Wala po sa pagbilang, wala po tayo.
Mapatala ang uh, virtual attendance ng ating mga kasamahang konsehal Jaime Onofre Batallones, Richard Hain, Jose Benson Aguillo, Sherwin Begico, at mapatala ang uh, physical attendance ng ating kasamahang konsehal Jose Alcabasa Junior Sa Sa deklarasyon ng ating kalihim, hindi po sapat ang ating bilang para maganap ang ating pangkaraniwang pagpupulong. Sa ating rituloy paloob, may mga ano man po, may mga kaparaanan para bigyan ng pagkakataon pa ang ating mga kasama makadalo. Konsehal Jose Alcabasa Junior, kinikilala po.
Maraming salamat po, Mister Chairman. Uh, Mister Chairman, para po uh, maging uh, makabuluhan ang ating pong uh, sesyon ngayong hapon, ay uh, minumungkahi ko na makapaghintay po tayo, makapag-recess po tayo ng limang minuto para po mahintay po natin ating mga kasamahan upang sa ganoon maipagpatuloy po natin ang pagdaraos ng ating pong uh, di pangkaraniwang pagpupulong.
Mapatala ang kahilingan upang mabigyan ng pagkakataong makadalo pa ang ating ibang mga kasamahan para mabuo ang sapat na bilang sa ating pagpupulong ngayong hapon na ito. So magbigay po tayo ng limang minuto na pansamantalang patitigil ng pagpupulong.
May feedback, pwede ba natin bawasan yun?
Ano ng konsehal?
Wala.
<laughs> Hindi na ba pupunta?
Malamang po. Wala pang ano.
Ah.
Member of the Sangguniang to be assisted by members of the police force to arrest the <laughs> absent member and present him or her in the session hall. Ano ang masasabi mo, Kuya Jimbo?
Mister Chair, dahil po, ah, sige po.
Teka muna, bubuksan na natin.
<laughs>
Muli po binabalik ng tagapangulo ang kaayusan ng pagpupulong. Kinikilala po muli, Konsehal Jose R.
Mister Chair, ah, dahil po ah, nadeklara po natin kanina na wala po tayo sa pagkabilang at nagmungkahi po ang inyong lingkod na magkaroon po tayo ng recess ng limang minuto para po mahintay po natin ating mga kasamahan.
Cabasa Junior
At naglaps na po yung ating pong five minutes na ating pong binigay. At dahil hindi pa po tayo nakakomply sa ating pong uh, quorum, magalang minumungkahi na itindig na po natin ang pagpupulong sa ganap na alas dos treinta ng hapon.
Okay, bago po natin ganap na itindig ang pagpupulong, dahil it, it appears, kahit po hindi na natin patawag ang ating mga kasamahan sa Secretary ng Sangguniang Panlungsod, ay same numbers pa rin ang pong naririto ngayon sa Sanggunian.
Eh, the motion.
Apat po ang nasa nasa ano, nasa laptop. Apat ang nasa laptop na mukha ang naroon nakikita ko. Meron pong isa dito na, na konsehal po physically present. Hindi po nabago ang bilang. Kaya mapadala naman po sa ating katitikan na i-observe po sana natin yung ating pong internal rules of procedure. Siguro sa mga susunod na pagpupulong, uh, I enjoin everyone to that we strictly enforce the provisions of the internal rules of procedure to secure the presence of the members. Samantala, muli ko pong kinalulungkot na hindi po na naman magaganap ang ating pangkaraniwang pulong ngayong hapon na ito. Noong nakaraang linggo ba, wala rin tayo quorum? Wala din, ano? Ah, sige, mananawagan po tayo sa ating mga kasapi ng Sangguniang. Na sana po ay uh, sa susunod na mga regular session, eh, maka-attend po kami. Na uh, wag naman sanang puro special, baka may special session naman. Hindi natin alam pa. Abangan po natin. Sige po. At hindi po naabot sa patabilang ko kaya sa mungkahi ni Konsehal Jose Cabasa Junior na atin na po itindig ang pagpupulong sa ganap na two thirty ng hapon.
Wala mag-wait.
Kaya po session adjourned.